Tutulak na mamaya pa Amerika si Pangulong Bongbong Marcos para sa inaabangang trilateral meeting kasama ang Japan. Pero bago yan, dumalo muna si PBBM sa isang town hall meeting para talakayin ang problema sa matinding traffic. Para sa iba pang detalye, magbabalita live mula sa Malacanang si Mobile Journal, Julie Baiza. Julie.
Cheryl, dumalo nga si Pangulong Bongbong Marcos sa town hall meeting on traffic concerns sa San Juan kanina kung saan tinalakay yung mga posibleng solusyon sa nararanasang matinding trapiko dito sa Metro Manila. Kabilang, Cheryl, sa nabanggit ng Pangulo yung concern ng mga jeepney na panibagong extension daw doon sa jeepney consolidation. Ang sagot ng Pangulo kay Pasang Masda President Obet Martin na isa sa mga nagtanong sa kanya kanina, asahan po ninyo na sa kahuli-hulihan, wala nang extension ang modernization. Tinutukoy nga ng Pangulo yung jeepney consolidation na extended hanggang April 30. Ayon sa Pangulo, kailangan-kailangan na raw kasing maisaayos yan sa lalong madaling panahon. Kasabay niyan, tinitiyak lang daw ngayon ng gobyerno na hindi na mapabigat pa yung iuutang o kaya ay babayaran ng mga driver at operator, kaya ginagawang maayos at saka mas well-organized yung sistema. Ilan pa sa inilatag, Cheryl, ng Pangulo yung mga nakikita niyang paraan para maibsan yung traffic. Cheryl?
At yun na yung pinaka-concern ni Pangulong Marcos or may iba pa bang traffic concerns na sinagot ang Pangulo?
Cheryl, binanggit niya na kailangan-kailangan daw na magamit yung mass transit dito sa Metro Manila o yung paggamit ng tren gaya sa ibang bansa. Sabi niya, mayaman o mahirap sa ibang bansa daw, yan yung mode of transportation kasi sa tren, walang traffic. Sabi pa ni BBM, dapat daw kasabay niyan yung infrastructure project gaya ng pagtatayo ng mga tulay, kalsada at saka railways. Panghuli, yung consolidation o sistema sa mga patakaran ng bawat syudad para hindi raw pabago-bago o paiba-iba yung traffic rules sa bawat city. Kasi sa ngayon daw, halos 10 minutes lang naman yung pagitan ng biyahe. Pero iba na yung traffic rule doon sa specific city. Kaya kailangan magkaroon daw ng pagkakasunduan at saka mag-usap-usap yung mga pinuno ng bawat syudad o yung mga mayor.
Maiba naman tayo, Julie, may nasabi rin ba ang Pangulo tungkol sa Gentleman's Agreement ng China at ni former President Rodrigo Duterte?
Cheryl, sabi ng Pangulo, horrified daw siya doon sa ideya na na-compromise yung soberanya ng bansa dahil sa sekretong agreement na yan. Sabi niya, wala nga raw dokumento o anumang record na nagsasaad ng kasunduan at hindi rin daw sila nasabihan ng nagdaang administrasyon tungkol dyan. Sa kasalukuyan, nakikipag-usap daw yung Administrasyong Marcos sa mga opisyal nung nagdaang Administrasyong Duterte, hindi man si dating Pangulong Duterte yung kinakausap nila, para nga ipaliwanag ano yung agreement tungkol yan saan, tsaka para malaman nila yung susunod na hakbang ng gobyerno. Pero sa ngayon daw, walang direktang sagot na nakukuha ang pamahalaan.
Tutulak mamaya ang Pangulo papuntang Amerika. Ano raw ang inaasahan dito sa trilateral summit sa Amerika?
Yung trilateral summit, iyan daw yung kasunduan tungkol sa cooperation kung paano mapapanatili yung seguridad at saka freedom of navigation sa South China Sea. Pagdating sa Washington, inaasahan daw ng Pangulo na mas detalyado o masusi yung magiging pag-uusap ng mga lider ng Japan, Estados Unidos at Pilipinas para matalakay kung paano maipapatupad yung intercooperation ng tatlong bansa.
Julie, nilapit din daw sa Pangulo ang proposal na ibalik na nga sa old school calendar ang pasok ng mga estudyante. Ano ang kanyang take on that?
Tama, Cheryl, ano? Ang sabi ng Pangulo, hanggat maaari daw, gusto naman talaga nila na maibalik sa dating schedule yung academic calendar, lalo ta may consensus na daw na iyon yung mas magandang gawin sa kasalukuyan. Pero hindi pa raw masabi kasi pinag-aaralan pa kung sa susunod na school year o baka the following school year pa. At hindi raw nila alam kung kaagad nga na magagawa yan. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal, Julie Baiza.